Are you ready?
Hi guys, welcome back to my vlog.
Hi guys, welcome to my YouTube channel. So, good morning. So, fabricated ako ng gate. So, yung pagbukas dyan pataas. So, ayan po yung mga materyales natin. Yung ginamit kong materyales dyan ay 2x3 na square tube. So, yan ang ating vlog ngayong araw. So, dito ko nga pala pinabricate ito sa bahay. Ayan ang ating, yan, bali roll up door siya. Ay, hindi pala roll up door, <laughs> up door. Bali, paakyat yung bukas yan, hindi pa horizontal. So, ang pagbukas yan, bali pataas, mga ka-tutorial. So, bali lilayoutan ko na. At puputol-putulin na natin para mabuo na siya. So, ayan. So, ang lapad pala niyan ay 2.9 by 2.3. Yung lapad ng ating gagawin na gate. Ayan. So, dito ko na nga pala ipinabricate sa loob ng bahay. Gawa nung wala akong space na mapagpabrikitan. Ayan, bali, layoutan ko lang muna siya. Yan ang inasimbula natin. At dito na rin natin i-full weld. Yan. So, huwag kayo manawa sa aking video. Panoorin nyo po at pwede kayo mag-comment sa ating comment section sa baba para malaman ko rin kung anong tawag nitong ginagawa kong gate. So, first time ko mag-fabricate ng ganon. So, bali, mayroon siyang bearing na linagay ko dyan sa gilid-gilid para maging malambot siya pag itinulak pataas. Yan. So, bali, dyan lang yan dahil dito ko na ipinabricate sa loob. Gawa nung mahigpit, masikip yung ating pisto sa baba. Kaya dito ako sa loob ng bahay nagpabricate at ini-explain ko naman paakyat ang pagbukas yan pataas. So, andito na tayo sa pisto ng ating pagkakabitan na computer shop. So bali yan na, pinutol-putol ko na yung ano at kinakabit ko na yung pinaka frame ng ating gate. So ayan. So bali ang loob niyan ay aluminum glass. So bali ilalagay natin sa hulog para iskwalado yung ating gate na gagawin. Kapag hindi eskwalado yung gate natin na gagawin dyan ay hindi siya mabubuksan. Bali masikip. So ayan. So nakikita nyo yung mga bracket na linagay ko. Ayan ang ating pagdidikitan ng pinabracket na gate siya. Gate. Baliktad lang yung ginawa kong gate dahil ang pagbukas niyan pataas. Yan po ang ating panibagong video mga ka-tutorial. So yan ay stabila ng highway ng GMA, Mariano Alvarez, sa tapat ng GMATS. Ayan. Panoorin nyo mga ka-tutorial. Panibagong teknik naman natin yan. So ayan na yung ating nilagay na pinaka-release. So angle bar lang ang ginamit ko. Dahil first time natin magkabit nung ganun gate. Ayan ang mga bracket. So yung linagay ko pala na frame doon ay para sa aluminum glass. Aluminum glass yung nasa loob niyan mga ka-tutorial. Ayan. So ayan na yung ating pinaka-frame ng gate at lalagyan na natin ng bisagra. Bale ang bisagra niyan ay 6. Bale double paypay siya para matiklop. Kung sa ano yan, magiging style roll up door ang style niyan, pero siya iba naman. Dalawang paypay lang siya na ditupi. Di ko alam kung anong tawag ng gate na ito. <laughs> Mga ka-tutorial. Pwede kayo mag-comment sa aking ginagawa na gate na yan. Kung ano ang tawag nung pinapabricate ko na yan. So ang alam ko lang dyan, gate up. Dahil pataas naging gate up. <laughs> Up door. So ayan pala yung aking diskarte dyan mga ka-tutorial ay linalagyan ko siya ng plate na makapal para hindi siya mapunit. At bago natin itak yung bisagra, sasapinan muna natin ng MS plate para hindi siya mapunit. Dahil manipis lang naman yung square tube na yan. Ayan. Bali, ang kapal ng square tube, 3 mm. Yan, yung bisagra na ginamit natin, talaga pang heavy duty yung bisagra na yun, stainless pa siya. So, ayan na po, naikabit na natin. Bali, inabutan ako ng gabi dyan, mga ka-tutorial. Gawa nung matagal talaga siya buuin. So, ayan, bali, testingin na natin. So, ayan, ganun lang kasimple, mga ka-tutorial, yung ating ginawang pagbukas ng gate. Pataas yung pagbukas niyan. So, ayan. Nakikita na nyo, mga ka-tutorial. So, ayan naman ating panibagong video. Wala tayo ngayon full welding. So, gawa tayo ng gate uli. Ayan. Huwag natin kalimutan mag-like at mag-share at mag-comment sa ating mga video. So, inabot ako ng gabi dyan. Ayan. So, bali, libilado siya. So, hanggang dito na lang muna ating video at huwag natin kalimutan mag-like at mag-share. At pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa aking mga video. Ayan po ang ating gate. Ayan na po ang pagsara. Bukas sara. Ayan. So, ayan dito na yung finish niya. Ayan, nakakabit na siya. Ayan. So, hanggang dito na lang mga video.